At bago nga magsimula ang binyagan, umattend muna kami ng seminar. Dahil isa ito sa mga requirements. Kasi sabi nga nila, pag hindi ka daw umattend ng seminar, hindi daw mabibinyagan ng anak mo. Pero sa pag-attend mo naman ng seminar, marami kang matututunan about kay God. Lalo na kung bakit mo kailangan binyagan ng bata. So ito na nga, nagsimula na nga ang binyagan. At lahat ng mga ninong at ninang nag-sign of the cross na sa noo ng aking baby. Salamat nga pala sa mga kumare at kumpare ko na mga umattend. Kahit malakas ang ulan at may bagyo, pumunta talaga sila. Salamat! At yung dalawang kumare ko na sa ibang bansa, naintindihan ko naman ba't syempre hindi kayo makakapunta. Syempre ang layo nyo, di ba? Pero thank you pa rin. At ito na nga, bubuhusan na nga ang anak ko ng holy water. At nag-sign of the cross na yung pare sa ulo ng anak ko. At after nga ng binyag, nagpa-picture na kami kay Father at dumiretso na kami sa reception. Mapapa-thank you Lord ka na lang talaga kasi nairaos namin ang binyag ng anak ko. Thank you Lord! Sa mga oras na nga yan, sobrang touch ko talaga sa mga nagpunta talaga. Kasi nilaanan nila kami ng oras at panahon. Buti nga nakisama ang panahon dyan, hindi gaanong umulan. At nakakain sila ng maayos. Shoutout nga pala kay RR Abesamis at sa kanyang asawa. Thank you so much. Kahit malayo kayo, taga Novaliches, nagpunta pa talaga kayo. Salamat din pala sa magjowang ito, si Rica at si Dale. At ito na nga, nag-upo na nga sila dito, yung mga ate ko at pinsan ko at ang aking hipag. Shout out! At dito nga sila nagluto sa baba namin. At sa sobrang dami nga naming handa, nagpamigay din ako sa mga kapitbahay namin. Alam na. At ito nga ang aking asawa. O, di ba? Dead ma lang, dire-diretso lang siya. At ito pa nga, ang dami pa nga naming handa. Kaya napag-isipan talaga namin na mamigay talaga sa mga kapitbahay. Siyempre, kailangan natin di magdamot sa mga kapitbahay. At ayan na nga, ang ate, nagsasandok na para sa mga kapitbahay namin.
At tignan mo nga naman itong mag-asawang ito, ang sweet! Nagsubuan pa nga talaga. Pero thank you Ate Cleo at Ate, nagpunta kayo sa binyag ni baby. Take note, taga Gentry pa yan. Siyempre, hindi mawawala magbibigay ka ng mensahe para sa anak mo. Hindi ko nga alam ba't may ganong factor pa. Charot! So ito na nga, magbibigay na nga kami ng mensahe namin para sa baby namin. Pero syempre hindi ko napaparinig sa inyo kasi hindi mahaba yung mensahe ko. At ito pa nga si Dali, humarang pa talaga sa video. Charot! At ito na nga, nagbigay na nga ako ng mensahe sa anak ko habang nilalaro ng kanyang daddy. At ito na nga, pagkatapos ko nga dyan magbigay ng mensahe, ang kanya namang daddy ang magbibigay ng kanyang mensahe. Hindi pa pala, nagpasalamat pa pala ako sa mga nagpunta kasi dyan. At ito na nga, ang kanyang daddy na magbibigay ng mensahe. O di ba may pagtaas pa na nga ng kamay. At ito na nga ang aking asawa. Siya naman ngayon na magbibigay ng mensahe para sa aming baby. Nahiya pa nga, kumapad pa ng ulo. Para naman di yata yung anak niya binigay niya mensahe, yung mga nagpunta ata. O di ba? Nagpa-thank you sa mga nagpunta. Sabi usapan magbibigay ng mensahe sa anak, hindi mag-thank you sa mga nagpunta. Charot! At pagkatapos nga namin ng aking asawa magbigay ng mensahe, ang mga grandfather and grandmother naman. Dumugo nga ilong ko dyan.
Pasensya na, medyo may pagkabungol kasi tayo ngayon. Ayan po. Ano pong mga message nyo kay Raila sa paglaki niya po?
Hindi ako prepared dito, but I just miss her good and wala, like ever since she was born, it just felt different kasi like I've never been this close sa mga kapatid niya and alam ng mga kapatid ko yun, hindi talaga ako mahilig sa bata, pero this year ang lapit ng love sa akin. So, ayun, one thing that I would want to wish, sana lumaki siyang matalino.
Cameraman!
O, di ba? Napadugo ilong ko. Kaka-English mo, King. Grabe tong kapatid kong to. Sunod nga dapat dyan si Kim eh, yung grandmother niya, kaso nahiya, hindi na nagsalita. Kaya sabi ko sa MC, tapusin na natin tong program na to kasi alam na kung ano kasunod talaga nito, inuman na. Naiinip na yung mga ninong at ninang mag-inuman. At ito nga, tinawag ulit lahat ng mga ninong at ninang para magsindi ng kanya-kanya nilang mga kandila. At magbibigay sila ng wish para kay baby.
At dito na nagtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Bye!